Maraming maraming po salamat sa iyo, Panginoong Diyos, sa bigay mong almusal sa amin sa pagkakataon nito. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay. Almusal po tayo. Okay, ginawa ko kaninang umaga, nasa higaan pa lang. Nagpasalamat na po ako sa Panginoong Diyos dahil sa mahimbing at payapang mahimbing na tulog kagabi. Ginising kami ng malakas na alat. So, anong ginawa ko susunod? Naggawa na ako ng maintenance ko. Garlic, ginger, kalamansi, at mainit na tubig. Siya ang aking ininom. After that, pinasyal ko na yung dalawang aso ko. Si Summer at Winter. Ito. <laughs> Ito si Summer. Mabait po ito. Yung laki bibig niya, pakita mo daw. Yung laki bibig mo. Sige na. Yung mukha mo dito. Oh, laki bibig daw, laki bibig daw. Laki, tumatawa yung isa. Oh. Ang babait po nila. Si Chu sila. Ito naman yung isa. Bata ito kasi sa may matanda na yun. Ito bata. <laughs> Oh, love na love ko po sila. Ayan, pinasyal ko po sila. <laughs> Ana. Tapos, ayan, may pagkain sila. Wala pa yata silang ganang magsikain. Nakahanda naman eh. Anytime na gusto nilang kumain. Yan lang po. Ganyan po ang ginagawa ko araw-araw. Nag-exercise kami, walking, walking. Kasama ko yung nga po yung dalawa kong aso. Ano? Napakabait po nila. <laughs> Then, ito na, almusal na. So, almusal na po tayo. Noodles. Alam niyo naman po yung mga Pilipino, yung instant mami. <laughs> Meron tayong pan. Kuha ko ng dalawa.
All my words fall short. I got nothing new.
Sarap.
How could I express all my gratitude? I can sing this song, but As I often do, but every song is you, and you never do. So I throw up my hands and praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. I know it's not much, but I've nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. I've got one response, I've got just one move.
Perfect.
When my arms reach wide, I will worship you.
Bigay ng Panginoong Diyos, masarap siyempre.
So I throw up my hands and praise you again and again. So all that I have is a hallelujah, hallelujah. I know it's not much, but I've nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah.
Ay sa Mateo 6:9, sabi ni Jesus, Ama namin nasa langit ka. In verse 11, bigyan kami ng aming kakanin araw-araw. Ipinahalam ng Panginoong Yesus lahat ng kinakain ng tao sa buong mundo.
Come on, my soul, oh, don't you get shy on me, lift up your song.
Ay, <laughs> doon kayo po ako. Lahat yan bigay ng Panginoon Diyos.
You've got a lion inside of those lungs.
Kaya dapat lamang napasalamatan natin ang Panginoon Diyos sa kanyang kabutihan sa buhay natin.
Get up and praise the Lord.
Amen. Amen. God is good all the time.
Come on, my soul, oh, don't you get shy on me, lift up your song. 'Cause you've got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. Come on, my soul, oh, don't you get shy on me, lift up your song. 'Cause You've got a lion inside of those lungs.
Tapos na po.
Get up and praise the Lord.
In Christ alone. God bless us all po. Like, like, like. Share na share. Kayo mga nasharean, mag-share po kayo sa iba. Ano po? Inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all. Bye-bye.